Ultimo po na yung anak ni Duterte, yung si Kitty Duterte, yung Wake and Bake. <laughs> Ultimo, yung pamilya ni Digong, ito po ay pinakalat. Itong fake na kuno ay release order, release paper ni Digong. <laughs> Hindi ba talaga kayo nakakahalata? Kayong mga DDS, yung mga uto-uto na taga-suporta ni Digong, pinagloloko na po kayo ng mga Duterte. Pero parang tuwang-tuwa pa kayo. Alam niyo rin siguro na kayo ay ginagago, ginagago na ng mga katulad ni Sara Duterte, ni Baste Duterte. Pero tuwang-tuwa pa rin kayo. Anong klaseng buhay meron itong mga DDS kung ganun lagi ang sistema nila? 'Di ba? Lolokohin, uutuin, bubudulin, gagaguhin, wawalang hiyain. Pero susuporta pa rin at matutuwa pa. <laughs> Ito po yung kumakalat nga o pinakalat mismo na kuno ay release paper nga ni Digong. And finally nga, ito ay hindi totoo. Ito po ay peke. Pinabulaanan ito ng Vera Files. Itong kumakalat na litrato na di umano nga meron ng release paper si Digong. Nasa estado po tayo ngayon. Nahirap na hirap pa ang team, legal team or defense team na itong si Digong para sa interim release. Pero kayo naman po, napaka-advance. Nag-aantay na babalik na ng Pilipinas si Digong. Kung naalala niyo po, sinabi na ng mga dikit kay Digong, katulad ni Mr. Jason Sa, na wala na daw pag-asa na makabalik ng buhay sa ating bansa si Digong. Yan ang totoo. Kaya eto, yung tinatawag ba na false hope para nga sa mga DDS. At yun ay napakasaklap dahil ang daming DDS na umaasa na magkakatotoo or totoo ito at makakabalik na nga etong si Digong. Binabaan din umano ang quality ng mga litrato na dahilan upang hindi mabasa ang nilalaman ng screenshot. <laughs> Ganun ang ginagawa ng mga diehard. Mahilig mag-edit, syempre, 'di ba? Para nga naman hindi mabasa. Pero yung mga taong naniniwala dyan, yun yung mga naka-confine. Sarado na kasi ang kaisipan ng mga yan. Karamihan dyan, syempre, ay mga taga Davao. Kawawa, no?